Kaano kayo?
Walang hiya.
<laughs> Nagtatabas doon. Nag-aano kayo?
Wala.
Kami mag paano?
Nagbubuhangin na ba? Rin batang area yung...
Ba, ay nakabidyo.
Aho.
Aba.
Ah, ano po bang buhangin?
Ay bubuso ito sa ano?
Saan po?
Hindi sa may pag-ahon mo.
Ah. Uh, ayun po, tayo po'y namamaybay ilog. Oh, yan, oh, aahon lang po tayo din. Ah, ah, tarik, oh. Yan. Ito po naman ay yung kubo number ano? Number four. Ay ako'y lalampas na po. Oh. Yan, yan lang po yung kubo. Kita dito yun ah. Yan, ito po yung sakop na. At tayo po doon pa ay sa malayo. Yun po, yung kubo oh. Kita ga. Ay, hindi kita gawa ng niyog. Yun po yun oh. Yun. Eh tayo po di, diretso na din eh. Pasikot-sikot lang po. Oh. Pare po naman binabaybay natin ilog yan, Lumaka River. Yun po ang masasabi ko sa inyo pag po yung ganito ang sitwasyon na yung malalayong area ay lakas kumain ng oras. Oo. Yan oh. Doon pa po tayo sa dulo. Hindi ho tulad ng mga tabing pwede road na pagkababa mo ng sasakyan, yun na. Ay ari ho ay ba, ilang kilometro pa ari. Dalawa o tatlo, tapos ganito pa po yung daan. Ilan nga kang kilometro? Baka pala apat, lima. Apat. Aray.
Yun po pala yung kubo yun. <laughs> At saka po aring areang aray ay kumbaga bihira din yung nag nag-aaraw dyan eh. Dito na tayo dadaan. Ba, malalim pala. Gawa po na yan ay para makakabalik lang ulit tayo ay. Matatabsan uli ay six months na po. Parang six months na na nakalipas ay. Ayaan, ay sabi ko sa tiyo. Tiyo, ikaw na po ang mag ano, magtabas diyat, kumuha na lang ng pera po ba? Buhangin. May nagbubuhangin. Sabi ko kumuha na lang po doon ng bayad. Ay parang hindi rin pinupuntahan. Tapos sabi ko dito sa may bahay, meron din po ng mga nalusong dito ay. Ay sila na yung magtabas. Ay, parang wala din po ay. Ay, ay yan eh. Ay, diretso na doon. May tao pati ah. Oh. Bare si... Gaano kayo?
Walang hiya.
<laughs> Nagtatabas doon. Nag-aano kayo?
Wala. Kami magpahon.
Nagbubuhangin na ba? Rin batang area yung...
Ba, ay nakabidyo.
Ah, ho.
Aba.
Ah, ano po bang buhangin?
Ay bubuso ito sa ano?
Saan po?
Hindi sa may pag-ahon nyo.
Ah. Uh, may, nag may nagtatabas ako din eh. Tatlo.
Ha?
Meron po, naroon.
Oo.
Wala ba mama maupa dito?
Wala nga eh.
Pagkatagal ko na pinapatapos sa Tiyo Pro, eh, hindi pinupuntahan.
Ay, ari ba? Kung noon pa ka sabi ko sa akin, ako eh.
Ano po ba pangalan ninyo?
Ako si Anton eh, kung hindi sa may, ay, kapit
Taga saan po ba kayo?
Ay, di, hindi ka na nga mag-aanin ang sabi mo.
mag
Ay hindi nga, ay ari nga, kahit ito ikadalawang buwan ay puntahan at kukuha na lang ng bayad sa ba ng bayad sa bahay.
Sila maligaya.
Saan po ba? Ah, doon sa Kinda Inchong.
Oo, doon.
Ay sige, pag ano'y mababangit naman nata, hindi pupuntahan ko kayo unang sama.
Mas maganda kumuha ka ng number.
Ay, kung, kung,
Ay biyahe po, pupunta lang ako doon.
ay, ay, kung noon pa ka nung sabi ko sa akin, di ako tamad
Ay sabi ko nga kay Duan, dito sa bahay.
kami, kami, oh.
Wala kaming mga gawa eh.
Ay sana'y ari.
Oo, sayang mo. Nakaraan. Oo.
Ay sige po, Antonio ang pangalan mo.
Oo, Anthony.
Ay hala.
Ah, sabi mo lang kay Parencio, kung tawag mo si Saya.
Oo, oo.
Sabi, sabi mo kami Saya. Yun, alam doon.
Ay sige hala. Pe ay ari kawayan na, nais lang sa inyo.
Basta punta mo Parencio, kung parang may ay, ayos lang yung basta eh.
Ay hala po, basta magtatabas ano.
Oo.
Ay hala, salamat po. Mahigit may makukuha tayong tao. Anim na buwan na rin hindi na pupuntahan at tataas uli ng niyog ah, ng damo. Oh, yun, may tao na makukuha. Makikiraan po. Oh. Dito sa bahay, pinagbilin ko yung, ba may aso pa, <laughs> walang hiya. Yun oh, laki oh. Pinagbilin ko dyan na pag may taong mag-aaraw, kahit hindi ko schedule, basta sabi ko pumunta dito. At pagkapunta dito, ay di kumuha ng bayad sa bahay. Oh. Saka ko na i-check. Ay pala na may wala. Ayun, naay na po tayo. May gubat. Ba, sa bandaan din. Ay, ay lalim. Ayun po, ito na. Oh. Kung tanda po ninyo, aring tinanim natin na mahogany. Ang laki na, oh. Yun, oh. Yeah, laki na. Buti po at ano, may tao tayo na makukuha. Wang ko nga ho kung ano eh. Kung sigurado sila kasi nung pa ako naghanap ng tao na malalapit dito lumusong at sila yung magtatrabaho. Kita-kita na lang sa bahay, pagtitiwala ko sa kanila yung trabaho nila. Basta yun po yung ano ko eh. Yung gusto ko dito mangyari. At gawa nga ng minsan, no, napap kumbaga, hindi mo napapabayaan, sobrang dami nating gawa. Oh, tara. Dami na nila na anong bikuyo. Yeah, ito po yun. Ayan, ang gubat na. Tusok pala sila dun. Okay na rin naman yung ibang niyog. Ngayon lang ulit. Kaya sila sa labak.
Oh. Yan po yung mga tanim natin niyog dito, resulta ng ating tinanim. Mm. Ay, okay na rin naman pala. Oh. Malalaki na rin ah. Oh, yung iba. Nasaan ka sila? Oh. Ito na po yung niyugan. Oh. Ito po ang gusto ko talagang mangyari ay every two months ay may maglilinis. Yan, buti may nakuha na tayo. Sana lang sila kuya, sure yung sinabi nila na sabihin lang daw sa kanila. Ay di sila na yung mag-aasikaso po ba nito? Tapos check-check na lang natin. Oh, ito yung mga nauna na natin niyog. Sayang nga. Oh, sayang. Talaga ho kahit ako'y nanghihinayang. Oh. Lalaki na po pati yung mga saging. Yan, oh, buti nakarecover itong iba. Oh. Noong nakaraan po, ang nagtabas dito ay sila, sila Tiyo Puroy. Ay sabi ko, Tiyo, ikaw na po ang bahala dini sa, dito nga po sa area na ito. At sabi ko, hindi ko kayang, kaya po naman. Nalagarin, lagari, balik-balik po ba, ubos yung oras ko eh. At sabi ko, ipagtiwala ko na lang sa inyo yung trabaho. Oh. Ay di yun po. Buti naman kung kung totoo yung sinabi ni nito na ni Kuya Saya daw. Saya daw ang pangalan niya. Yan, ari pa oh. Si Kuya Anthony. Anthony pa man din ano. Yan. Oh. Pagkalalaki na ng saging. Laki na rin rin punong ari oh. Gadram na. Oh. Gadram na. Laki. Yan, ito pa po yung mga niyog. Lagi po tayo bumabalik din dito. Check pa natin yung iba. Di. May niyog. Ayun, tama. May niyog pa rin dito.
Yun pa, oh. Itong isa, oh. Buti hindi pa na ano. Laki na rin naman pala. Sayang din ho ang pinagpagudan eh pagka hindi na ano. Hmm. Yan, oh. Yun. Ito malaki-laki na ho. Hmm. Ayos na rin po. Ayun po, kung update po naman kayo dito sa aking video lagi, oh, ay ito yung pinupuntahan pa rin po natin. Siguro pagka makikita nyo po naman yun doon. Oh, kung kailan tayo pumupunta dito. Yun pa, yung ibang niyog. Oh. Tapos, meron pa ako ditong pamunla yan. Oh. Dito pa. Ah. Yeah, ito po yung mga pamunla natin. Oh. Lalaki na rin. Tapos ito po yung sapa. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, pupuntahan po natin sila dito. Nakakuha na tayo ng tao na maglilinis po dito. Ang lawak pa ng linisin na yun. Yan. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.